Fish on guys. Ay kumagat. O kaya ito. Ay lapu-lapu. Ah, fish on guys, laki. Uy, huwag may pasok. Oh, may pasok. Laki guys. Laki. Uy. Fish on guys. Fish on. Lapu-lapu guys. Good size na lapu-lapu. Ah, laki. <laughs> Laking honeycomb grouper guys. Ayun. So, ayun guys, magandang hapon po. Bali tayo yung nagkakasting na mga idol. Dito tayo <laughs> ulit sa dagat. Oras natin ko na 2:39 na. Bali nagbangka ako mga idol. Try ako ngayong hapon. Kahit hanggang 5 tayo. Bali may huli na ako idol, isa, kanuping. So yun, kumakalampog sa unahan. Nagsubok-subok ako, may kumagat. Ito pala yung gamit kong pain mga idol. Oh. Yung ating silver. Yan. Yan po yung ating gamit na pain ngayon. Try ako ng hapon kung maganda bang kagatan. Kaya lang medyo maalon pala paghapon mga idol. Lalaking gulong. Parang pahirapan magsakay-sakay na bangka. Tsaka may hangin-hangin din kasi. Medyo nagkulimlim kanina. May masamang panahon na naman. Nakaraan kalmada eh. So may mga gulong siya madalang pero bigla-bigla nagalaki yung gulong, bumabasag. Kaya tagilid talaga tayo magpunta dyan sa labas. Sa labas sana ang target ko eh. Ilang parang alanganin man. Hangga basag man. Kala ko kalma ngayon kuhan yung patag talaga. Kasi nakaraan patag ngay. Malinaw eh. Yung hapon. So yun oh, grabing gulong to no. Lalaki ng alon. Hindi na kasi tayo pwede maglakad-lakad. Malalim na to dito. Wala nang hibas. Try ko lang rin ngayong hapon mga idol. Subok lang. Pagka kuan, umaga tayo ulit magbangka. Malalaki palang alon paghapon. Hindi makapurma. Yan o, lalaking gulong. Tagilid tayo dito. O, basagan tayo. Ayan. Yan o. Uroy. Lalaki. Hindi tayo makapurma dyan sa basagan. Lalaki ng alon. Ayan na, patay. <laughs> Kaya.
So ganun lang mga idol. Update ko kayo pag in-strike ulit tayo. Bali may huli na tayo isa. Fish on guys. Ay kumagat. O kaya ito. Ay lapu-lapu. Ayan mga idol. Ay isang kumagat. Aalangan ako sa mga alon guys. Nakatakot, parang babasag. Ang ganda sana dyan kung walang alon ng ganito. Yan talaga tayo sa labasan. Kaya nga tayo naghiram ng bangka. Problema maalon man. Tayo makapurma. Fish on guys. Fish on. Lapu-lapu guys. Good size na lapu-lapu. Ah, laki. <laughs> Laking honeycomb grouper guys. Ayan. Ah, pangatlong isda. Pangatlong isda natin. Malalaki pa rin talagang gulong banda rito. Talaga tayo makadikit. Parang gusto kong labasin guys. Parang mas malinaw dun sa labas. Tara dito. Mas malaking gulong dito sa loob eh. Kasi doon oh, patag sa labas oh. Yung gulong banda rito lang eh. Para yung hagis natin dito sa loob. Tayo pisto parang mas patag pa yung dagat doon eh. Dito parang mas malalaki dito sa loob. Sa binabasagan. Wala. Wala talaga magkain sa loob. Andun talaga sila oh, sa labasan. Ang problema nga, lalaki ng gulong. Hindi tayo makadikit. Karga pa naman tayong lambat. <laughs> Hindi makalaro masyado yung bangka. Pag binugahan tayo ng gulong, sigurado pasok talaga yan. Ay, hindi makaangat yung bangka natin eh. May mabigat.
Ah, fish on guys, laki. Uy, may pasok. Oh, may pasok. Laki guys. Laki. Ang laking puspadi. <laughs> Grabe. <laughs> Mamaw. Mamaw na puspadi. Guys, laki. Nahali natin. Eh, aray. Ay, dumikit sa kawil sa kamay. Ito na lang, dito yung nahok. Ah, grabe laki, uy. Tingala. Ah, wala. Tibay. <laughs> Tibay din yung maliit na hook niya sa una. Oops, lalaking alon. Patay, yan na. Huli. Sayang. Sayang, kabitaw. Strike. Sayang yun ah. Isa pa. Sayang. Grabe. Ano maabot-abot ah. Baka matigasan na ng gusto. Putol. Hindi maabot. Maliliit siguro yan. Fish on. Kaya ito. Isda ka. Yun. Checkered. Good guys. Isa-isa lang to yung kagat. Hindi talaga masundan agad ah. Talaga. Kaya tayo makakapasunod-sunod ng kagat dito banda. Fish on. <laughs> Ito guys, mamigay-bigay. 4 na.
Ada lang talaga ng strike. Agis. Dali. Laki guys. Iyak. Sa pool. Ano kaya to? Eh, kanuping. Ano to? Lapu-lapu. Ay, lapu-lapu guys. Wow. Okay. Good size. Honeycomb grouper. Ah. Sa pool talaga siya eh. Sayang. Strike. Sunod-sunod yung strike dito banda. Puntuhan nga natin. Ang gandang kagatan dito banda. May mga alon. Uy, sinabit. Isda to guys. Pinasok sa bato. Saway. Lakas ng pagkapasok sa bato. Lapu-lapu siguro guys. Yun na, gumagalaw pa siya. Gumagalaw siya, gumagalaw. Ay, atrasan natin. Ah. Ay. Maputol. <laughs> Atrasan lang natin, atrasan. Nandiyan pa siya eh. Nauga niya pa yung rod natin. Oh, shit, labas dyan. Labas dyan, kay maalon dito. Naku, pinasok yata. Patay, kalaking alon. Yari. Pinasok yata sa bato. Dito pa ba? Nandito pa nga guys. Ayan na. Uy, tatanggal na eh.
Hindi mabigla. Hindi mabigla. Tigas. Maputol. Iyo. Lalaki yung damo. Tigas yung damo. Ayan na, ayan na. Labas na guys. Tagal na. Ah, kalaki guys. <laughs> Mamaw. Oh. Good size. Ta. Dali ka. Kagat-kagat ka ha. Balak mo pang dagitin yung lure ko ha. Wag, wag boy. Ta, sa pool. Ah, laki. Ah, putik. Napasok talaga sa bato. Lakas naman ito, ano ba to? Ay, sus, Ginoo ka. <laughs> Balik na ko ah. <laughs> Grabe. Grabe tuko. Hinay. Ah, grabe oh. Ta. Pulutan ka mamaya ng tali. Sakto ka, pulutan ka mamaya nila. Huli-huli ka ha. Ano? Ayusin nga ni mabangka. Hirapan ako, nakatalikod na eh. Natin dyan banda sa unahan. Yun, sa pool. Unang isasabit. Oh, laki to ah. Laking grouper na may kasamang damo. <laughs> Kaya pala mabigat. Sama yung kuan, baryaw-baryaw. Oops, bumuho na naman.
Sa pool. Yun na. Yun na, strike. Dinagit. Anong isda to? Sigaras. Sigaras mga idol. Diyan ka. Sama-sama kayo dyan. Bigla lang dinadagit na sigar eh. Ang naliligaw ng mga kwan dito. Troselio. Buti na wala yung mga alon. Dikit-dikit tayo dito sa kwan. Mga basagan. So ayun guys, bali pauwi na po tayo. Kasi hapon na, yan o. Nagpa 5 na, 4:44 na ng hapon. Gamitin tong bangka, mag-area ng lambat yung kwan, may-ari. Sabi niya alas 5 dapat daw makatabi na tayo. So goods din yung kagatan mga idol. Kahit 2, 3, halos 2 oras o 4, sabi natin 3 hours na tayo nagcasting. Goods din yung huli natin mga idol. Hindi rin tayo nabigo. Puro good size yung huli natin. May maliit lang yata tayo isa na medium size. Kalma na sana mga idol, oh. Yan, oh. Grabing kalma. Yan po, tingnan nyo. Yan, oh, kalmadang kalmada na. Wala nang hangin-hangin na. Saka yung alon doon sa kwan pa. Wala na, patag na talaga. Kaya lang ang problema natin kay trabaho pa tayo. Hindi tayo pwede magpaggabi. Kaya asikaso pa. Duty pa tayo mamayang gabi. So try natin bukas mga idol kung makakapag-casting pa tayo. Available itong bangka na to bukas, hiramin natin. Casting tayo mga idol. Subukan naman natin sa umaga magbangka-bangka. So update ko lang kayo mamaya mga idol sa huli natin pag nandun na po tayo sa tabi. So ayun guys, nandito na po tayo sa tabi. Pahinga tayo mga idol. Yan, tinali natin sa bakaw yung kwan, yung bangka natin. Yan po. So ayos din mga idol yung ating lakad ngayong araw na to dahil kahit paano eh, nakadilinsya pa rin tayo ng pangulam natin. Bali ito pong huli ko ay ibibigay ko na lang siguro sa may-ari ng bangka. So bali ito po lahat mga idol yung huli natin ngayong araw na to.
Balian po yung ating huli ngayong araw na ito mga idol. Malalaki rin. Ito malalaki to. Ito malaki. Yung triple tail wrasse. Laki yan guys. Ano? Mamaw. Tapos yan mga lapu-lapu natin, mga good size talaga mga idol. Malalaki pa lang kumakagat pagkakuan. Kapag hapon na yan, oh, lalaki. Isang dangkal talaga mga idol. Oh. So, good size yung ating lapu-lapu. Yan, lalaki. Tapos may tiki rin tayo, giant tiki. Yan, oh. So ayos din. Ilang piraso lang yung kuha natin, yung medyo maliliit. Ito medium size. Ito medium size din. Tapos ito good size. Yung ating. Nakailang piraso rin tayo mga idol. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12 piraso. 12 piraso tayo mga idol. Grabe. Ganun-ganon lang yun. Kadusi kagad tayo piraso. Saglit lang. Dalawang oras lang yata tayo ng casting. Matumal pa nga yung kagatan at saka may mga bitaw-bitaw tayo mga idol. Pero goods pa rin yung ating fishing ngayong araw na to. So ayun po, marami pong salamat sa inyo pong pagsama sa akin sa hapon na to. So hanggang sa muli po, kita-kits po tayo sa mga darating pa nating fishing adventure. Ingat po tayong lahat. God bless us all. Fish on. Bye-bye.